Magandang magandang araw po, minamahal na mga magulang at kapatid, sa channel na to kung saan po sinasagot ng Diyos ang mga katanungan sa puso't isip natin sa pamamagitan ng salita niya, ang Biblia. Ang pag-uusapan po natin ay tungkol po sa mga simbahang Protestante, mga denominasyon. Ang tanong po natin ngayon, ang paksa natin, alin sa tatlumpung libong mga denominasyon ng Protestante ang tamang simbahan? Nakatayo po sa prinsipyo na Sola Scriptura ang mga Protestante. Ibig sabihin, uh, by the Scriptures alone. Ang kanilang tinatayuan ang salita ng Diyos. Doon nanggagaling ang kanilang mga doktrina. Kaya para kalaban nito, sarcastic ang pagtanong ng mga Katoliko kung alin sa tatlumpung libong denominasyong Protestante ang may tamang interpretasyon ng Biblia. Ang gusto ipahiwatig po ng mga Katoliko, sila ang matuwid na tagapag-interpret ng kasulatan dahil ang kinalabasan ng Reformation, yung ginawa noon ng mga Protestante na pag-alis sa simbahang Katolika, ang kinalabasan ng Reformation ng mga Protestante ay libo-libong mga denominasyon. Ito pong argumento na po na ito, lagpak na po, sa maraming puntos. Una, wala pong tatlumpung libong denominasyon ang mga Protestante. Yung iba't ibang maliliit na grupo na sinasabi nilang Protestante, dahil hindi Katoliko, ay mga matatawag nating kulto. Ano po? O mga grupo na lumihis sa mga pangunahing katuruan o aral ng banal na kasulatan. Ang halimbawa po ng mga kulto, Jehovah's Witnesses, Mormon o L D S, Iglesia ni Cristo, at iba pa. Karamihan po ng mga totoong Protestante kabilang sa mga karan- pangkaraniwang denominasyon, Baptist, Lutheran, Methodist, Presbyterian, Pentecostal. Napakarami pong denominasyon ng Protestante pero hindi po umaabot sa tatlumpung libo.
Exaggerated naman po masyado ang bilang na na yun, ano po? Pangalawa, kahit na meron pang tatlumpung libong denominasyon, nagkakaisa mga Protestante na hindi kaisa o hindi kaisa-isang uh, tunay na simbahan ng Diyos, sorry, ang simbahan ng Roma. Nagkakaisang lahat ng mga Protestante na tinatakwil ang posisyon ng Santo Papa na mataas ang Roma, ano po sa lahat, ang pagdadasal sa mga santo at kay Maria, ang himalang pagbabago ng hostya na katawan ni Kristo at iba pang mga dogmang Katoliko. Ang prinsipyo po na Sola Scriptura ang naghatid po sa mga Protestante sa isang konklusyon. Marami sa mga aral ng simbahang Katolika hindi po sinusuportahan ng banal na kasulatan. Nagkakasundo po ang mga simbahang Protestante sa halos lahat ng malalaking katuruan ng Biblia, lalo na pananampalataya kay Kristo Jesus para maligtas. Kung magkakahiwalay sila, ito ay sa mga isyu o aral na nakasulat sa banal na kasulatan na gusto nilang paniwalaan o tanggapin o hindi tanggapin at paniwalaan. Halimbawa po, ang mga Pentecostal, naniniwala po sila sa bautismo sa Espiritu Santo. Yung mga Baptist, hindi po sila naniniwala doon. Pangatlo, wala pong tagapag-interpret ang Biblia na hindi pwedeng magkamali. Tulad din po ng walang simbahan o denominasyon na hindi pwedeng magkamali sa pag-interpret ng Biblia. Kahit tumanggap po na tayo kay Kristo bilang tagapagligtas, nagkakasala pa rin po tayo. Nagkakamali pa rin tayo. Wala pong denominasyon na may perpektong katuruan sa bawat issue. Ang susi po, lahat ng essential ng pananampalataya ay maliwanag sa salita ng Diyos. Hindi po natin kailangan ng maging infallible interpreter ang isang simbahan. Hindi rin natin kailangan ng dalawang libong taon na tradisyon ng simbahan para maintindihan po ang Biblia. Ang banal na Espiritu po ang siyang tagapagturo po natin. Hindi ang simbahang Katolika ang nagpapakita o nagpakita, sorry, kay Martin Luther na maliligtas tayo sa pamamagitan ng pananalig kay Hesukristo. Hiwalay sa sariling pagsusumikap natin na masunod ang mga utos ng Diyos.
Mula po noon, ang tinayuan po ng mga Protestante, ang prinsipyo po na Sola Scriptura. Ang problema po, mahirap i-apply ang prinsipyo na to dahil may kanya-kanya po tayong mga bias, pagkakamali, mga kagustuhan at mga tradisyon. Ito po ang dahilan kung bakit meron iba't ibang mga denominasyon. Ano po, ang mga Protestante. Ebidensya po ito na bigo tayo na lubusang hayaan ang salita ng Diyos na hubugin ang mga paniniwala po natin, mga gawain, at mga tradisyon natin. Ano po? So kung sa simbahan po ninyo, ang tinuturo po, pilosopiya ng mundo, tradisyon ng simbahan, at doktrina ng tao, panahon na po para magpaalam sa simbahan na yan. Wala po ibang katotohanan maliban po sa sinasabi ng Diyos sa kanyang banal na kasulatan. Buksan po natin ang nakasaad po dito sa Juan labing pito labing pito. Palagi ko na pong kinakot dito, ano po ang verse na to. Ang sabi po rito, okay, so, ito po nakalagay. Sinab, tama ba? labing pito labing pito. Ito po yung nananalangin ng Panginoong Hesu Kristo. Sabi niya sa Diyos Ama, ibukod mo sila upang maging iyo sa magitan ng katotohanan. Ang salita mo ay katotohanan. Yun. So, anong dapat na maging batayan po nating pasaligan nating pananampalataya? Hindi po, di po ba dapat ang salita ng Diyos? Hindi po yung mga pilosopiya, mga tradisyon ng simbahan, mga doktrina ng tao. Tama po? So, ang, ang makapagsabi po sa atin kung paano po tayo maliligtas ay ang Diyos. So, pakinggan po natin siya, ano po? So, meron mga tao na kunyari may dala ng Bible, o tinatawag na lingkod ng Diyos sa sarili nila, pero ang pinangangaral po, hindi ang salita ng Diyos. Kaya pansinin niyo po ang mga pamumuhay ng mga tao sa simbahan na yan. Malayong malayo po sa standard ng Panginoon. Ang dahilan po noon, hindi po tinuturo sa kanila ang salita ng Diyos. No? Merong mga taong nakikiapid, no? May mga tao na Nagnanakaw, ano, kahit napakataas ng posisyon po nila sa isang tanggapan. Ano po, merong mga taong an, lulong sa masamang bisyo. Bakit po may mga ganitong kaso? Kasi hindi po pinangangaral ang salita ng Diyos. Kasi ang salita po ng Diyos, ang katotohanan. Ang salita ng Diyos ang magpapalaya po sa atin sa lahat po ng tanikala ng kadiliman po. So kung tayo namumuhay na hindi tama, ang nakalagay po sa salita ng Diyos, um, basahin po natin, ano po, ibigay po sa inyo ang talata. Basahin po natin ang Salmo isandaan labing siyam, talatang siyam, ito po nakasulat. Makibukas din po tayo para mabasa po ninyo, para sa sarili ninyo. Ang nakalagay dito, paano mapapanatili ng isang kabataan na malinis ang kanyang buhay? Mamuhay siya ayon sa inyong mga salita. Napakalinaw, ano po? Kailangan po ba ng interpretation nun? Napakaliwanag, ano po ang sinasabi ng Panginoon? Kung isang tao, kabataan man o hindi, no? Pa- pa- paano niya mapapanatiling malinis ang buhay niya? Mamuhay po siya ayon sa salita ng Diyos. Ano po? So, kung bakit maraming tao nagiging masama, kung bakit po maraming mga taong walang alam tungkol sa Diyos, ano po? Dahil ang pinangangaral sa simbahan ay doktrina ng tao, tradisyon ng simbahan, ano po? So, halos buong buhay nila, miyembro sila ng simbahan na yon, pero mangmang pa rin sa salita ng Diyos. Tama po? Hindi alam po na ang pamumuhay ng taliwas sa salita ng Diyos ay hindi po kinalulugdan ng Panginoon. Tama po? Na meron pong karampatang o kaukulang parusa. Ang lahat po ng kasalanan po natin, kung hindi po tayo magsisisi, pero nandyan po ang grasya, ang awa, ang habag ng Panginoon sa lahat po ng tatalikod sa kasalanan at manunumbalik sa Kanya ng buong puso at tatanggapin si Jesucristo sa kanyang buhay bilang sariling tagapagligtas at Panginoon. Ano po? So, ano bang tinuturong kaligtasan po sa mga churches natin? Kung sinasabi po nila na maliligtas tayo kung magmimiyembro tayo sa church na yon, Hindi po salita ng Diyos ang pinangangaral sa church na yan. Na kung maliligtas, na kung sinabi nila na maliligtas tayo kung gagawin natin to, gagawin natin yan, magdadasal tayo ng ganito ng tatlo o limang beses, hindi po sa Diyos galing yung mga tinatawag na sarili na lingkod ng Diyos. Ano po? Yun ay mga impostor. Ano po? Mga nalindang sila. Sila mismo nalindang ng dyablo. At yung mga tao naman, sunod-sunuran sa kanilang mga aral. Ano po? Nakakaawa. Parang ito po yung mga Pariseo ng panahon ng Panginoon. Mga bulag, pinapangunahan yung mga bulag. At pareho silang, malungkot, pareho silang malalaglag. Ano po? Sa hukay. So, napakalungkot, ano po, kung ilang taon na tayo, pabalik-balik sa simbahan na yun, pero hanggang ngayon, di pa rin natin kilala ang Diyos. Ano po? Mag-isip-isip na po tayo. Isipin natin na ito bang pinangaral dito ay talagang sa Diyos o hindi? Kasi kung talagang sa Diyos po, ano, ang mga pinangangaral doon, may pagbabago pong mang- mangyari. Na po, hindi po paulit-ulit na lang rutinary ang ginagawa ng mga tao doon, kundi kumikilos ang banal na Espiritu sa kalagitnaan, binabagong buhay ng bawat mananampalataya dahil ang banal na Espiritu nakakakilos lang kung saan ipinangangaral ang katotohanan, ang salita ng Diyos. So kung kayo ngayon ay gusto nyong lumakad sa tamang landas, ano po, yung daan patungo sa Diyos talaga. Ang daan patungo sa Diyos hindi po relihiyon, kundi si Jesucristo mismo. So tanganan po natin ang kamay ng Panginoong Jesus. Aminin natin na makasalanan tayo, hindi natin, hindi natin kayang ligtas ang ating mga sarili sa magitan ng pagsanib, ano po, o pagiging miyembro ng isang sekta. Kundi ang kailangan po natin makipag-isa sa anak ng Diyos. Nag-iisang anak ng Diyos, yan po si Jesucristo. So, para makilala niyo ang Panginoong Jesus, ang ginawa po niya, siya po ay Diyos na nagkatawang tao. Nang sa ganun, pero pwede po siyang mamatay para sa makasalanan po natin. Kasi ang penalty po ng kasalanan ay kamatayan. So, kung tayo mamamatay para sa makasalanan natin, Natural na konsekwensya lang yan, ano po, ng kasalanan po natin. So, wala po tayong kaligtasan doon. Ano po, paparusahan tayo. Pero, merong isang uh, being, ano po, na siya po'y banal, siya po'y Diyos na nagkatawang tao. Inako niya yung makasalanan po natin at siya tumanggap ng parusa nang sa ganon, matanggap natin ang kapatawaran. Maging matuwid tayo sa harapan ng isang Diyos na banal. Tayo ay magiging mga anak ng Diyos. So kung yun po ang gusto po natin ngayon, uh, hindi po aksidente po na kayo po ay nakapanood ng uh, video na to, ano po, sa YouTube. Isa kayo sa mga tinatawag ngayon ng Panginoon na magsisi, tumalikod sa kasalanan, manumbalik sa Diyos. Tanggapin ang Panginoong Hesukristo sa inyong puso, sa inyong buhay, bilang sarili ninyong tagapagligtas at Panginoon. So, ngayon po, ini-invite ko po kayo na dumulog tayo sa Panginoon. Sumunod kayo sa panalangin na to. Lord God, marami pong salamat, Panginoon, sa lahat po ng ginawa niyo para sa akin, sa pag-ibig ninyo na ipinadama po sa krus ng Kalbaryo, Panginoong Jesus. Kayo po'y nagkatawang tao at inako niyo mga kasalanan ko, Panginoon, at tinanggap niyo yung parusa, Panginoon, na dapat sana akong tumanggap. Pero dahil nga sa pag-ibig niyo, Panginoon, gusto niyo po akong iligtas sa kasalanan at sa walang hanggang kaparusahan ng kasalanan. At yung ginawa po niyo na yun ay iniligtas po ninyo ako sa lahat po ng kasalanan ko. Kaya Panginoon, humingi po ako ng kapatawaran. Linisin niyo po ako sa lahat ng aking mga kasalanan. Mula po ako nung ako'y nag-iisip, Panginoon, hanggang ngayon. Patawad, Panginoon Diyos, sa lahat po ng aking mga kasalanan. Linisin po ninyo ako ng banal na dugo ng inyong bugtong na anak na si Jesu Kristo. At Panginoong Jesus, binubuksan ko po ngayon ang aking puso. Tinatanggap ko po ngayon kayo bilang aking sariling tagapagligtas at Panginoon ng aking buhay. Panginoong Jesus, kayo na po ang kumontrol, ang maghari sa aking buhay. At simula po sa araw na to, ako po'y maglilingkod sa inyo, susunod at mabuhay para sa inyo lamang, Panginoon, hanggang sa huling hininga. At puspusin niyo rin po ako, Panginoong Jesus, ng inyong banal na Espiritu. Turuan niyo po ako ng inyong salita, Panginoon, dahil ang salita po ninyo ang katotohanang nagpapalaya po sa bawat nilalang, Panginoon. Thank you, Lord God, sa kapatawaran po ng aking mga kasalanan. Salamat, Panginoon, sa kaligtasan ng aking kaluluwa. Salamat din, O Diyos, sa buhay na walang hanggan na tinatanggap ko po mula, mula sa araw na to, Lord. Ako po'y maghihintay na lang po, Panginoon, ng araw na ako'y inyong kukunin, o kaya darating kayo, Panginoon, upang kunin ako at makasama kayo ng magpasawalang hanggang panahon. Thank you, Lord, sa kabutihan niyo po sa akin at katapatan. Ito ang aking dalangin sa matamis na pangalan ni Jesus. Amen. So, kayo nanalangin yan, magalak kayo, magtatatlong kayo sa tuwa. Dahil napatawad na ang lahat ng mga kasalanan niyo. Pagsabihin niyo po sa mga kapitbahay niyo, kakilala, kapamilya, katrabaho niyo, na Kristiyano na kayo ngayon. Napatawad na ang lahat ng kasalanan ninyo at papunta na kayo sa langit. Para lumago kayo sa pananampalataya, buksan niyo po ang Bible, simulan niyo po sa Gospel of John, basahin. Magbasa kayo ng one chapter a day para makilala niyo ang Panginoong Jesucristo, kung sino talaga siya, ano ang kanyang pinarito, ano po, at anong napakagandang plano ng Diyos para sa bawat isang tao. At sumunod, maghanap tayo ng church kung saan pong salita ng Diyos na pinapangaral, hindi nga po pilosopiya ng mundo, hindi tradisyon ng simbahan, hindi doktrina ng tao, kundi ang purong salita ng Diyos, walang dagdag, walang bawas. At uh, sumunod po, maghanap tayo ng church na kung saan ang mga miyembro ay malayang magbasa ng Bible sa sarili nila, hindi sila binabawalan ng mga pastor at mga ministro nila. Sumunod, maghanap tayo ng church kung saan ang tinataas ay isa lamang, si Jesucristo, bilang Panginoon at Diyos, tagapagligtas. Hindi po tinataas ang pangalan ni Mama Mary, hindi tinataas ang pangalan ng kung sino-sinong santo, hindi tinataas ang pangalan ng founder, ginagawang appointed Son of God, hindi tinataas ang pangalan ng sekta, kundi si Jesucristo lamang, dahil siya lang pong makakapagligtas sa atin, makakapagdala sa atin sa langit. Sumunod, maghanap tayo ng church kung saan po ako kumikilos ang banal na Espiritu sa kalagitnaan. Binabagong buhay ng bawat mananampalataya at uh, tumutulong sa kanilang mga paglilingkod, ano po, at pagsamba sa Diyos. So kung kayo po ay na-bless ng ating uh, programa ngayon, pamalitan niyo po, ikalat niyo po sa lahat ng mga taong nasa lubong niyo na may sagot ang Panginoon sa mga tanong ng mga tao. Hindi na po nila kailangan mga pasadilim o mapilitang manood ng ang dating daan na pinapaikot lang sila at ang gusto lang gawin sa kanila, sumali sa panibagong sekta. Wala po sa panibagong sekta ang kaligtasan natin. Ang kailangan po natin ay tamang relasyon sa Diyos sa pamamagitan ni Jesucristo.
So, kung may mga dagdag kayong tanong, feedback, suggestion, comment, prayer request, pwede kayo magsumulat sa akin, maglagay sa baba ng comment, o kaya mag-tweet, o kaya mag-text kayo sa akin. At kung hinihipo naman kayo ng Panginoon na tumulong sa ministry na to, kailangan ko po ang tulong ninyo para patuloy po tayo makapaghatid ng mabuting balita ng kaligtasan sa mga kababayan po natin saan man dako ng mundo, ano po. So, kung napapansin nyo, hindi ako masyado ngayon nakakagawa ng video dahil um, nagdedepende po ako, siyempre sa grasya ng Panginoon at sa mga provision ng Panginoon sa akin. Dahil simula po ng April yata yon, formal ako nag-resign sa trabaho ko, ano po, dahil nagkasakit nga po ako. So ngayon po, ang aking pong ginagawa ay ito. So, uh, kung ako po'y uh, magkakaroon po po ng uh, financial issue po, ano po, mapipilitan po na naman ako na maghanap ng secular job, ano po, na ayoko na sana gawin. Ano po, para maabot pa natin yung mga kaluluwa na nangangailangan ng katotohanan ng Diyos, ng kaligtasan. So hanggang susunod po na pagkikita po natin dito po sa YouTube, sa Diyos po lahat ng papuri at pagpalain kayo na ating mahal na Panginoon.